Yes, good afternoon guys. Yes, kakauwi lang natin galing sa pag-move it. So, yun nga, siraan ako kaya napaaga ng uwi. Ayan. Ayan na mabuksan. Kahit susian. Wala na, papalitan na to. So, samahan niyo ako magpalit. Uh, tingin tayo sa may C six dito sa may Taytay Rizal. Right, let's go. So, yun nga, no, guys, uh, dito pa lang tayo sa Katipunan. So, malayo-layo pa sa Taytay. At uh, buti wala masyadong traffic. Ayan. So, sana maganda yung mabili nating top box para sa pambiyahe natin. Lalo magkakaroon tayo, I mean, mag full team na tayo kay Move It this coming January. Ayan. And hope tama yung landas na tinahak ko. Yan. Share ko na lang din pala ito nabili ko na cellphone holder na ganito. Yung Mokoto. Tapos meron pa, pa parang helmet yung stand niya. So hindi mababasa yung cellphone nyo. Lalo pag maulan at pag maaraw, hindi ganun ka-araw. So, in the meantime, yun muna. Ano? Thanks. So, yun nga guys. Yan. Pamarikina, Marikina pa lang tayo. Paligaya pa lang.
Ano?
<laughs> Medyo naipit tayo sa traffic eh. Uh, may Katipunan, grabe. And mukhang traffic na rin yata rito. S M Marikina. Right. Ah, hindi naman. Sana hindi. Kasi magagabi no. <laughs> Hapon na. So, pupo trip na rin tayo sa madadaanan siguro. Meron doon sa may C six. Alam ko meron mga kainan doon eh. Isang taon na rin pala si Momonosuke, no? Grabe. Layo-layo pa. Dadaan pa tayo ng Floodway. Uh, Taytay, Boundary Taytay, at yun, siguro C six yun na. So, cut ko muna kayo rito. Pwede rin, four drive lang.
So yun nga, ano, nandito pala tayo sa Floodway. Grabe, sobrang traffic talaga. Ayun, no? Kaya floodway. Medyo malapit-lapit na rin. So yun nga, no, palabas na tayo. Uh, dito na tayo sa C six. Right. So dito yung murang bentahan ng mga top box. Siyempre hindi lang dito eh. Meron din sa Caloocan. Pero dito lang pinili ko kasi punta rin ako ng mama kahit mahal kasi taga Taytay siya. And yes. Alam mo, hindi ko na mapakita kung ano yung top box na bibili ko kasi lobat na ako. Pero silip ko na rin sa inyo kung ano yung mga itsura ng mga top box na binibenta rito. Yan, malapit na tayo. Marami rito eh. Hmm? Ganda rito sa C six, ang luwag. Naghahatian na kasi ito ng Taguig at Taytay, Rizal at Pasig. Ayan, dito na. Marami na rito yan. Pagliko mo pa lang rito. Sigurado yan. Hindi naman kalaki bibili natin. Pansakto lang sa Mio I. Liit lang naman motor natin. Ay mumurahin lang. <laughs> Mahalaga may paglalagyan.
Dapat pala, doon pa pala sa kabila. Mali, mali pa ako. Ayan, dito meron na rito eh. May ganito. Boss, magkano yung pinakamura niyang top box dyan?
Ha?
Pinakamura ng top box.
Yung kita na, boss. seven fifty.
Bukod doon, yung mga taga one five, meron ka?
Meron tayo one five.
Mag, asan yung tsura nun? Nakita ko sa ano eh, sa, sa YouTube eh.
Eto, one five na lang.
Wala nang tao dyan. <laughs>
Kuha ka ba yung bracket? Ate, pwede nga.
Wala na ibang kulay, yun lang.
I-set natin, para ano, para magka-discountan.
Wala na ibang kulay to. Ha?
Magkano pag set?
Eh, yung bracket kasi natin, eight hundred plus one five, bali two three.
Oh.
O, gawin natin ano, two one.
two one. Pwede man, no?
Kagandahan sa amin, boss, kakabit na natin yan. Wala ka nang babayaran.
Ba?
Depende sa'yo kung magbibigay ka ng pa-snack.
May snack no? <laughs> Pedal ka rin.
Nasa sa'yo na yun. Pasko naman eh. Ah, wala pa? Malapit na.
Kaya tayo dito.
Kasya ba to? Kasya ba full face?
Oo, oh, kasya yan.
Sa full page.
Ay, kaso nga may camera.
Ah, nga.
Pero kasya full base yan.
Ang ganda oh. Oh, kasang kasa. Ito lang kulay nyo. Ito lang kulay na available nyo.
Oo, oh, black talaga. Mas maganda kasi yung black, boss. Hindi siya madumihin.
Ito, ito, pink.
May ibang kulay.
Thank you, thank you.
Kaya natin itong kulay.
Magkano ganyan?
Kasi mahal to.
<laughs> Ha?
Sec yan eh.
two five na yun. Sec na yun eh.
Itong green.
So ito yung ano nila oh. Ayana Motor Accessories. Ihabol ko lang. O kaya Noha Motor Shop. Yan. Pero usually Ayana Motor Accessories yan dito. Dito lang yan sa may C six. Pagliko nyo dito sa may Taytay. Yan. Makikita nyo taba na yan. Bago kayo lumiko papuntang Taguig. Yun lang. Thank you. Ayan, nakakabit na.
Tama kaya ito. Tama. Marunong sa muta. Pwede.
So guys, ito yung napili ng asawa ko, no? Siyempre di mo na mapili. Color pink, putik. Pwede na, sec yan. Yan, okay naman. Kinelo lang namin sa kulay ni Momonosuke. Yan. So, yun lang. So, two five, kasama na yung monorack. Not bad. Goods. Goods na siya. So, yun muna. Thank you guys. So, uwi na. Nakabit na. Ah, tamis. Ganda. Thank you, boss. Thank you, thank you. Asawa ko, nawala na. Ah, pumili ka na. Magkano ka?
Dalawa one fifty.
Ganda. Pang babae lahat?
Dalawa one fifty, no? Pili ka, tagsa fifty lang.
Puro pang babae?
Oo.
Wala pa lalaki. <laughs> Okay na, uwi na tayo.
Pili ka na.